Hello po mga ka-viewers, ako po ay magbibigay po sa inyo na isang kaalaman. Ito po ay about sa kontador po ng MERALCO na nabatak o sasabihin natin naputulan, MERALCO dinala sa opisina nila. May mga nagtatanong po sa akin na kung magkano daw po magagastos. Ito po, sagutin po natin ang kanilang katanungan. Ayun na nga po mga ka-viewers, nagtatanong po sa akin yung mga nagko-comment dito kung magkano raw po ang magagastos dahil yun daw pong kanilang kontador ay nadala po ng MERALCO sa opisina po ng MERALCO dahil hindi nga daw po agad sila nakabayad ng bill. Bali po, tinatanong nga po nila sa akin kung magkano raw po yung kanilang babayaran. Alam niyo po mga ka-viewers, kung kayo po ay nadalhan po ng MERALCO ng kontador o naputulan, dinala ng MERALCO ang kontador ninyo, ang babayaran nyo lang po diyan sa totoo lang ay yung pong damage nyo na bill na dapat po nyong bayaran. Wala na po kayong dapat ibang babayaran po doon. Kung hindi ba, kung ang bayaran nyo yung 5,000, yun po bayaran nyo yung 5,000. Pero yung sinasabi pong multa, iyan po ay depende po sa lugar. Kung baka naman sa lugar niyo may multa. Dito po kasi sa amin wala pong multa. Bayaran lang ang bill po at ibabalik na nila yung kontador. Minsan po ibinabalik agad nila, pero depende po yun. Kung may problema po yung entrada ninyo, iba po kasi yung nagpuputol at iba rin yung nagbabalik ng metro. Lilinawin ko po ulit sa inyo, iba po yung nagpuputol, iba yung nagbabalik po ng metro. Kaya po, dapat po diyan, kapag po kayo naputulan, una alamin nyo muna kung yung ang inyong entrada ng kontador, yung pinaglalagyan ng kontador nyo ng mga fittings ay maganda pa. Yung may posibilidad po na kayo ay hindi lumaki ang gastos. Kumbaga, pag kayo po nasa standard pa yung entrada ay wala na sa standard, ipababago po yan ng MERALCO. Sasabihin po sa inyo ng MERALCO, kahit nabayaran na po yung bill ninyo na dapat bayaran sa MERALCO, ay bibisitahin muna po yung pinaglalagyan ng kontador nyo na naputulan, na dinala nga ng MERALCO yung metro ninyo. Ay yun po, kanilang bibisitahin dahil iba nga po, inuulit ko, iba po ang mga mamumutol at iba rin yung mga babalik po ng metro nyo. Ngayon, kung wala na po sa standard yung entrada nyo, pababago po sa inyo yan ng MERALCO, ipaayos po niya lang sa inyo. Kung walang ground, palalagyan po sa inyo yan ng ground.
Kung sira ang NEMA 3R at kalawangin na talaga pong hindi na ari, papapalitan din po sa inyo yan. Kung yung inyong meter base ay nakaangat na sa pader, papipix po sa inyo yan. Ngayon, kapag po wala namang problema yung entrada nyo, okay naman po at nakita ng MERALCO na magbabalik ng kontador nyo na maganda ang entrada nyo, ibabalik po nila rin yan kontador nyo. Ang kakaibahan nga lang po mga ka-viewer, ito po isang paliwanag ko pa sa inyo. Kapag po pinabago ng MERALCO, masirang-sira na po ang entrada ninyo. Kapag po pinabago ng MERALCO ang entrada nyo ng buong entrada, kagaya ng mga sinaunang entrada, pababago po ng MERALCO yan. Yung mga una ho kasi mga wala pang ground o dadalawang wire pa. At pag po yan ay sinaunang entrada pa, ipababago sa inyo ng MERALCO yung entrada, makakakuha na po kayo ng electrical permit. Una-una, kung saan po kayo kukuha electrical permit, dito po sa bayan namin, nakakuha po kami ng form ng electrical permit ay sa LGU, municipal. Tapos po kami nagpapapirma naman ay ng electrical city engineer ay sa Lucena. Yun po, at yun po, pag naasikaso nyo na yung mga requirements na yun, siyempre magtanong din po kayo sa MERALCO at sa munisipyo kung ano yung mga requirements pa nila na dapat asikasuhin ninyo, edi sasabihin naman nila po sa inyo yun. Ngayon, pag naasikaso nyo na po yun, okay na yung papel ninyo, mag ano naman kayo ng deposit. Pag-deposit na po kayo ng bago, 1,750 yata po ang deposito sa MERALCO. Yung po yung entrance fee para pong pinakang service of contract po, may pepermahan kayo doon na kasunduan na ganun ganun etc. Marami pong nakalagay doon sa papel na basta mababasa nyo naman po yun. Eh, yun po ang magiging kasunduan ng MERALCO. Ngayon, pag kayo nabigyan na ng MERALCO ng meter base na bago, pa-entrada nyo naman po sa electrician. Yung po ang totoo niya sa electrician, hindi po MERALCO mag-i-entrada niyan, electrician. Depende po kung ang MERALCO ay may subcontract po na nag-i-entrada sila. Marami po niyan sa Lucena mga subcontract po ng MERALCO. Yan po, pwede naman po sila. At yan naman po yung mga ano talaga qualified po ng MERALCO. Eh medyo mahal nga lang po. Eh kung kukuha ka naman po ba sa lugar ng electrician, pwede po, basta't yung electrician po ay marunong talagang gumawa ng entrada, kasi po tatagal po ang entrada ninyo Kapag po pabago-bago ang entrada, pamali-mali, ay tatagal po maibalik ng MERALCO ang inyong kontador. Dapat sa unang entrada pa lang good na agad para isang puntahan lang ng MERALCO at approve na agad yung entrada nyo, ibabalik na po nilang metro nyo. Bibilang lang kayo ng mga siguro katagalan na 3 araw, 4 na araw, ibabalik na po ni MERALCO yung kontador nyo. Siyempre kailangan isubmit nyo yung mga papel na hinihingi nila para mas wala nang problema. Ano po? O, yun po ang ano dito. Kung maganda naman entrada nyo at nabatak nga ng MERALCO yung, ibabalik ko po ulit sa una. Kung maganda naman po ang entrada nyo at nabatak po ng MERALCO yung kontador nyo, edi bayaran nyo na lang po yung bill nyo. At pag bisita ng MERALCO, ayos pa yung entrada nyo, edi wala na kayo magiging problema. At least ano na po ay, kumbaga ibabalik na nila yung metro nyo. Ayun po, hanggang dito na lang po ang aking video at naipaliwanag ko na po doon sa nag-comment po sa akin na kung magkano raw magagastos. Sa totoo lang po, depende po yan sa magagastos. Yan po ang makakasagot po niyan, yung inyong entrada. Pag po maganda entrada nyo, ay wala po kayong magagastos na malaki dyan. Bill nyo lang ang babayaran po ninyo. Okay, hanggang dito na lang po ang ating video. Thank you, thank you very much po and God bless you.